Morning, kalakas, another day, another blessing. Kumusta po ang lahat at welcome back po sa ating channel. Sa ngayon, nandito tayo sa ating mini farm. Dati ay ito po yung tinatamnan ko ng gulay at nandito tayo ngayon sa dito sa ating kubo. Sa ngayon, okay pa yung kubo-kubo natin. Ayan o. Buong buo pa. Ayan. At medyo maaliwalas ngayon yung ilog Matalag. Ayan siya. Oh. Diyan lang sa baba. Ayan po. So tignan natin yung ating maisan. Kalakas, dati ito yung tinatamnan natin ng gulay. Sa ngayon, hindi muna ako nagtanim ng gulay. Mais na lang muna. Yan po. So, ayan, medyo maganda rin yung ating mais dito. <clears throat> Ito banda sa ito po yung gulayan dati. So dahil hindi natin masyadong naasikaso yung gulay, nagtanim muna tayo ng mais po. Pero sa awa naman ng Diyos, napakaganda yung mais natin dito. Yan. Oh, yung mais natin dito sa tabi ng ilog na dating tanimnan ng taniman ito ng patola. <clears throat> Patola at saka sitaw po. So medyo matagal-tagal na rin akong di nakapasyal dito, kalakas. Ayan, nandito tayo sa loob ng maisan. Ayan. So kailangan na palang i-detassel. Yan po, yung mga bunga ng ating mais. Ayan. Ayan, buong buo pa rin yung ating poste, yung bakod natin sa ating gulayan dati. Pero tignan natin kung halimbawa <clears throat> kakaroon tayo ng medyo malaking panahon dahil busy tayo sa ating trabaho sa labas, sa pag-install ng CCTV. Babalik siguro ako sa pagtatanim dito ng gulay. Okay naman kahit hindi natamnan ng gulay, maganda naman yung bunga ng ating mais. Ayan po. Malalaki naman po yung bunga niya. Ayan oh. Ayan yung maisan natin. Tignan natin.
So, dahil matatangkad yung mais, ayan po. Padama <laughs> tayong dumadaan, matatangkad pa yung ating mais. Napakaganda rin yung ating ano, thanks God dahil maganda yung bunga ng ating maisan. Ayan po. So kailangan na palang i-detassel to para ano, kasi mahigit ng 100 days. So kailangan i-detassel na para ready for harvest na yan. So ayan, andyan pa rin yung ano, buhay na buhay yung ating bakod. Saka meron pang mga talong dito, yung mga <laughs> naiwan pang mga talong-talong. Ayan oh. Yan. So okay pa yung ano, ating mga bakod, di pa masisira. So ready na naman itong ano. Kung halimbawa ma-harvest na itong mais natin. Ayan, mag-iisip ako baka maggugulay ulit tayo dito. Tanim tayo ng gulay. Po yung maisan natin kalakas, ayan oh. At dito, hindi pa natanggal yung balag ng ating patolahan. Ayan po. Oh. Ayan, makikita nyo. Ayan pa yung mga patola natin. Pero wala na. Ito'y ano na lang, free na lang sa mga ano, dumadaan dito. May mga bunga pa ng ano doon, ng patola at saka... So ayan, makikita nyo, tingnan nyo kalakas oh. Yan ay pinapabayaan na lang yan. Ang daming bunga ng sitaw. Ayan po. Natin, kuha tayo. Dahil may mga bunga pa yung sitaw natin, kukuha tayo panggulay. Ayan. Ayan po. Oh, marami. Kasi kinukuha na lang ng mga ano to. Yung mga dumadaan dito, free na lang ito. So open sa kanila, kukuha ang may ano, gusto. Ayan oh, magaganda pa yung bunga. Ayan oh, napakaraming bunga pa rin. Ayan oh, napakaraming bunga. Kita nyo, ayan. Ayan oh. Oh. Mabuti na lang, hindi namin tinanggal to nung bago kami magtanim ng mais. Ah, hindi natin mahawakan. <laughs> Wala tayong ano, hindi maganda yung bipod natin. Samahan nyo ako at ano, tignan natin yung ano, bunga ng ating sitaw. Yan, marami. Itong pang sahog mamaya ng ano, bunga ng kamuting kahoy. Sarap to. Pang dinengdeng o abraw. Bulanglang sa Tagalog. Ayan, bubulanglang tayo.
Napakaganda pa rin ang bunga kalakas, yan, napakarami. Yeah. Yeah. Pero hindi rin nakukuha lahat ng mga ano, mga kababaryo natin. Kasi marami. Kasi dito, pag nakita na nilang open na yung mga gulay na ano na tinatanim, pwede na silang manguha kahit di na nila ipaalam. Ganyan kami kababait dito, kalakas. Kukuha ang may gusto. Po. So okay na siguro to, marami pa. Para meron naman matitira sa mga gustong mag-ulam ng sitaw. Ayan po, marami, medyo marami na yung ano, kuha natin. Ayan, medyo marami yung nakuha natin. Okay na to. Pangbulang lang. Yun. Oh. Yan, mahigit siguro 2 kilo yan. Okay na. So ayan, okay yung panahon ngayon. Maliwalas yung ilog Matalag. Masakit kasi yung paa natin para maglambat sana. Kaso lang, medyo masakit na sa bato pag dumadaan sa mga malalaking bato, tipak ng bato. So, yan. Maligo muna. Yan ang magandang ano, magandang gagawin ngayon dito sa ano, ilog. Kasi ang linis. Yan po. Ligo muna ako sandali. Eh, tapos na tayong naligo. Masarap maligo. Di ko na kinuha na ng video kasi <laughs> ano, excited na. So okay naman yung maligo. Napakasarap. Napakaganda sa ano, sa katawan. Ayan po. Baka minsan siguro patignan natin kung ipapadetasil natin to, baka magpipiknik uli kami dito sa may ano, kubo ko. So ayan po yung ating maisan dito. Dating taniman ng patola at saka ano, yung mga iba't ibang gulay, talong. Ayan po, andun po yung kubo natin. Mga sitaw, ganun, yung mga tinatanim dito dati. Mostly kasi patola at saka sitaw lang talaga yung ano, main crop ko dito noon. So andun po yung ano, yung ating kubo doon. Ayan, siguro yun nga, yung nasabi ko kanina, pag magpaano tayo, detassel tayo ng mais, siguro magpicnic kami dito. Ayan, ang ganda po ng ilog Matalag. Po.
So shout out natin sa ating mga kaibigan. Ayan po, tingnan niyo po yung mga name niyo rito. Po, salamat sa ano, walang sawang pagtangkilik at panonood sa ating mga videos sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Ayan. Sana tuloy pa rin ang ating suporta kahit medyo matagal tayong walang vlog. Pero sa ayon, pagbabalik uli ang ano, Ranspeed TV Official o kay RASerr TV. Yan po.